Hindi naman between life and death yung ginagawa sa'yo, hayaan mo lang yung mga yan. Maliban kung talagang between life and death, edi kasuhan mo na lang. Pag talagang nakakasira na sa reputasyon mo, kung nasisira na yung buhay mo at ikapapahamak ng buhay mo, edi kasuhan mo na lang yan. Gamitin mo ngayon yung kapangyarihan ng batas. Daanin mo na lang sa legal. Eh, which is totoo naman. Pag sobra naman na talaga yung ginagawa sa'yo, di tsaka mo gawin yon. Pero hanggat hindi naman humantong sa ganun, paliwalain mo lang. Pagbigyan mo na lang. Minsan ang tao, ganyan naman talaga eh. Ganyan naman ang tao, nagkakamali talaga. Ganyan naman ang tao, hindi naman talaga yan sila eh. Lahat ay makakaunawa sa'yo, lahat ay tatanggapin ka, lahat ay pabor sa'yo. Hindi lahat ng tao ganun eh. O, kaya, kung hindi nakakatulong sa'yo, baliwalain mo na lang yan.